Kumusta mga bata? Sa araling ito, magbabasa tayo ng mga maiikling kwento. Pagkatapos, subukan niyong sagutan ang mga tanong na kasunod nito. Ang saya. Si Rosa ay may saya. Bago ang saya. Pula ang saya. Masaya si Rosa sa kanyang saya. Ngayon kayo naman ang magbasa. Ano ang pamagat ng kwento? A. Ang saya. B. Pulang saya. C. Saya ni Rosa. Ang tamang sagot ay A. Ang saya. Sino ang tauhan sa kwento? A. Ang saya. B. Si Rosa. C. Kulay pula. Ang tamang sagot ay B. Si Rosa. Ano ang nararamdaman ni Rosa sa kaniyang saya? A. Galit siya. B. Malungkot siya. C. Masaya siya. Ang tamang sagot ay C. Masaya siya. Papaya. Ang papaya ay isang prutas. Ito ay kulay kahel. Matamis ito at masarap. Masustansya rin ang papaya. Ngayon kayo naman ang magbasa.
Ano ang pamagat ng talata? A. Mangga. B. Saging. C. Papaya. Ang tamang sagot ay C. Papaya. Ano ang kulay ng papaya? A. Dilaw. B. Kahel. C. Pula. Ang tamang sagot ay B. Kahel. Bakit magandang kumain ng papaya? A. Ito ay masarap. B. Ito ay masustansya. C. Ito ay kahel. Ang tamang sagot ay B. Ito ay masustansya. Si Bibo. Si Bibo ang aming bunso. Siya ay batang masayahin. Mahilig siyang tumakbo. Mahilig rin siyang maglaro. Kayo naman ang magbasa. Ano ang pamagat ng kwento? A. Si Bibo. B. Ang aming bunso. C. Makulit na bata. Ang tamang sagot ay A. Si Bibo. Paano inilarawan si Bibo sa kwento? A. Salbahe siya. B. Masayahin siya. C. Matalino siya. Ang tamang sagot ay B. Masayahin siya. Alin sa mga sumusunod ang mga hilig ni Bibo? A. Tumakbo at maglaro. B. Magluto at kumain. C. Magbasa at magsulat.
Ang tamang sagot ay A. Tumakbo at maglaro. Bagong sapatos. Si Lina ay may bagong sapatos. Ito ay itim. Ito ay makinis. Sinuot ni Lina ang kanyang bagong sapatos. Kayo naman ang magbasa. Ano ang pamagat ng kwento? A. Ang sombrero. B. Bagong sapatos. C. Si Lina. Ang tamang sagot ay B. Bagong sapatos. Sino ang tauhan sa kwento? A. Si Bibo. B. Ang sapatos. C. Si Lina. Ang tamang sagot ay C. Si Lina. Ano ang kulay ng sapatos? A. Puti. B. Pula. C. Itim. Ang tamang sagot ay C. Itim. Rosas. Ito ay bulaklak na kulay pula. Ito ay mabango. Paborito kong bulaklak ang rosas. Ngayon kayo naman ang magbasa. Ano ang pamagat ng kwento? A. Ang bulaklak. B. Hardin. C. Rosas.
Ang tamang sagot ay C. Rosas. Ano ang amoy ng rosas? A. Ito ay mabango. B. Ito ay masarap. C. Ito ay pula. Ang tamang sagot ay A. Ito ay mabango. Ano ang damdamin ng may akda sa bulaklak na rosas? A. Ayaw niya ito. B. Paborito niya ito. C. Pinipitas niya ito. Ang tamang sagot ay B. Paborito niya ito. Ang bola ni Lala. May laruan si Lala. Ito ay isang bola. Nahulog ang bola sa ilalim ng mesa. Tinulungan siya ni Lolo at Lola na kunin ito. Salamat po, sabi ni Lala. Ngayon kayo naman ang magbasa. Ano ang pamagat ng kwento? A. Ang bola ni Lala. B. Ang bola sa mesa. C. Lala at Lola. Ang tamang sagot ay A. Ang bola ni Lala. Saan nahulog ang bola? A. Sa harap ng kama. B. Sa ilalim ng mesa. C. Sa likod ng silya. Ang tamang sagot ay B. Sa ilalim ng mesa. Sino ang tumulong kay Lala? A. Lolo at Lola. B. Loro at Lorna. C. Lily at Laila.
Ang tamang sagot ay A. Lolo at Lola. Manika ni Mimi. May manika si Mimi. Maganda ang manika. Nahulog ang manika sa ilalim ng kama. Lumuhod si Mimi. Kinuha niya ang manika. Masaya siyang naglaro ulit. Ngayon kayo naman ang magbasa. Sino ang tauhan sa kwento? A. Mina. B. Mimi. C. Manika. Ang tamang sagot ay B. Mimi. Alin ang naglalarawan sa manika? A. Maganda ito. B. Mahal ito. C. Masaya ito. Ang tamang sagot ay A. Maganda ito. Ano ang damdamin ni Mimi habang naglalaro? A. Gutom siya. B. Masaya siya. C. Natatakot siya. Ang tamang sagot ay B. Masaya siya. Hardin ni Pino. May hardin si Pino. Ito ay puno ng prutas at gulay. May patatas at papaya. May mani rin at mangga. May bayabas at ubas. Maraming halaman sa hardin ni Pino. Ngayon kayo naman ang magbasa.
Sino ang tauhan sa kwento? A. Puno. B. Hardin. C. Pino. Ang tamang sagot ay C. Pino. Alin ang makikita sa hardin ni Pino? A. Saging. B. Papaya. C. Mansanas. Ang tamang sagot ay B. Papaya. Alin ang naglalarawan sa hardin? A. Maraming halaman. B. Hindi naaalagaan. C. Ginawang basurahan. Ang tamang sagot ay A. Maraming halaman. Ang pamilya ni Ana. Ako si Ana. May tatay ako. May nanay ako. May ate ako. May kuya rin. Ako ang bunso sa amin. Ako ay may pamilya. Ngayon kayo naman ang magbasa. Sino ang pangunahing tauhan sa talata? A. Si Ana. B. Ang pamilya. C. Ang aso.
Ang tamang sagot ay A. Si Ana. Ano ang pinag-uusapan sa talata? A. Ang aso ni Ana. B. Ang pamilya ni Ana. C. Ang guro ni Ana. Ang tamang sagot ay B. Ang pamilya ni Ana. Sino ang hindi nabanggit sa talata na miyembro ng pamilya? A. Nanay at tatay. B. Ate at kuya. C. Lolo at lola. Ang tamang sagot ay C. Lolo at lola. Nanay Cora. Si Nanay Cora ay nanay ni Ana. Siya ay maganda. Siya ay mabait at masipag pa. Mahilig siyang magluto ng tinola. Mahal ni Ana ang nanay niya. Kayo naman ang magbasa. Tungkol kanino ang talata? A. Tinola. B. Tatay Pedro. C. Nanay Cora. Ang tamang sagot ay C. Nanay Cora. Ano ang katangian ni Nanay Cora? A. Mabait at masipag. B. Matalino at matipid. C. Malungkot palagi. Ang tamang sagot ay A. Mabait at masipag. Ano ang damdamin ni Ana sa kaniyang nanay? A. Galit siya kay nanay. B. Mahal niya si nanay. C. Naaawa siya kay nanay.
Ang tamang sagot ay B. Mahal niya si nanay. Magaling mga bata! Lagi niyong tandaan na ang palaging pagbabasa ay nakakapagpahusay. Hanggang sa susunod nating aralin, paalam!